Ito na nga ang laban ng Los Angeles Lakers laban sa New Orleans Pelicans. Sa first quarter ay mabilis ang simula ng Lakers, agad na nakakuha ng 5 points mula sa alley-oop dunk ni Jaxson Hayes at isang tres ni Dorian Finney-Smith. Ngunit hindi naman nagpaawat ang Pelicans at agad na sumagot sa opensa ng Lakers. Aggressive si Luka Dončić sa simula ng laro, agad siyang umiskor ng 5 points sa unang minuto ng first quarter. Sa 8-minute mark, isang 3 points ang ginawa ni LeBron upang makuha niya ang kanyang ika 50,000 career points. Matapos nito, nakapagtala ng mini-run ang Pelicans upang maitabla ang laban sa 13 all, dahilan upang mapilitang mag-timeout ang Lakers. Pagkatapos ng timeout, nag-init ang Lakers at gumawa ng matinding 14-0 run. Tatlong sunod-sunod na tres ang pinakawalan ni Doncic, sinundan pa ng isa mula kay Shake Milton, dahilan upang makuha ng Lakers ang 11-point lead. Hindi pa doon natapos ang mainit na opensa ng Lakers. Sa pagtatapos ng first quarter, sunod-sunod na tres mula kina Shake Milton at Dalton Knecht ang nagbigay sa kanila ng 13-point lead. Natapos ang first quarter sa score na 36-23 pabor sa Lakers. Sa pagsisimula ng ikalawang quarter, mabilis ang naging opensa ng New Orleans Pelicans na nagtala ng 20-7 run dahil dito unti-unting nabawasan ang lamang ng Lakers hanggang sa naibaba ito sa 4 na puntos sa 9-minute mark. Naputol ang momentum ng Pelicans nang makagawa ng magandang pasa si Dalton Knecht kay Jaxson Hayes para sa isang alley-oop dunk. Sa kabila nito, patuloy na uminit ang laro at sa 7-minute mark na itabla ng Pelicans ang laban dahilan upang muling mag-timeout si Coach JJ Redick. Ramdam ng Lakers ang pagkawala ni na Austin Reaves at Rui Hachimura, lalo na matapos ang magandang laro ng kanilang bench sa nakaraang laban. Ngunit nagbigay ng sagot si LeBron James sa mainit na simula ng Pelicans, ipinasok niya ang dalawang sunod na tres mula sa assist ni Luka Doncic dahilan upang muling lumamang ang Lakers. Samantala, patuloy ang palitan ng puntos at isa pang magandang pasa mula kay LeBron kay Jared Vanderbilt ang nagbigay ng isang madaliang dunk para sa Lakers. Habang patapos ang quarter, umabot na sa 19 points at 8 rebounds si Jaxson Hayes, habang si Zion Williamson naman ang nagdala ng Pelicans sa kanyang 21 points. Bago matapos ang ikalawang quarter, nagpakitang gilas si Luka Doncic sa isang buzzer beater 3-pointer na nagbigay sa Lakers ng 10-point lead papasok ng halftime. Sa pagsisimula ng third quarter, agad na nagpakitang gilas ang Lakers sa pamamagitan ng isang matinding run. Ang highlight ng kanilang pag-arangkada ay isang alley-oop dunk mula kay Knecht patungo kay LeBron James dahilan upang lumobo ang kanilang kalamangan sa 15 points. Sa puntong ito, umabot na sa 22 points, 6 rebounds at 6 assists ang naitala ni LeBron James habang si Luka Doncic naman ay may 26 points, 11 rebounds at 6 assists. Napakahusay ng playmaking ni Doncic dahil karamihan sa kanyang 13 assists ay nauwi sa malilinaw na 3-pointers o madaling dunk para sa kanyang mga kakampi. Ngunit hindi madaling bumitaw ang New Orleans Pelicans. Sa pagtatapos ng third quarter, umabot na sa 30 points at 14 assists si Luka Doncic sa loob lamang ng 31 minutes, kasama ang 6 3-pointers. Dahil dito, hawak pa rin ng Lakers ang 82-84 na kalamangan papasok ng fourth quarter. Sa huling yugto ng laro, hindi natinag ang Lakers sa kanilang magandang opensa at depensa. Sinubukan pang humabol ng Pelicans ngunit hindi nila kayang pigilan ang mainit na paglalaro ng Lakers. Sa huli, nakuha ng Lakers ang panalo sa pangunguna ng kanilang star duo na sina Luka Dončić at LeBron James. Ito ang kanilang ikapitong sunod na panalo na nagpapakita ng kanilang matibay na porma sa laban para sa playoffs.